So ito mo yung ito ito muna yung titirahin natin mamaya mga, mga lods. Yan. So na nalagyan na natin ng ano, tansi. So bali ito mga lods, bali ito po yung ano, kanto niya. Yan, yung tansi na yan. So ito lang ang ano, hinulugan natin. Sa Bisaya, tuntunado. Yung itong tansi na yan ay ano, tuntuna, tuntunado na yan. Saka dito naman sa kabila, yan, ito. Yan. Tuntunado, tuntunado na, na rin yan. So ayan mga lod ha. Yan. So itong wall na po ito mga lods, bago po natin titirahin, eh, kailangan babasahin muna, muna natin ng ano, kahit kunti. Yan.
So bali ito pala mga lods, ah ito, ito po yung ano, pinaka pinakakuting trabaho, mga kanto.
Hindi mag-istorya diya.
Ha?
Hindi mag-istorya.
Ito. Oh.
Oh.
What?
Mag-istorya diya ka. Yung wala. <laughs> Sige, sige, istorya nga. May tao.
Ito bang manglimpyo na ba? Bayet.
Go,
Go go.
Oh, dalawa eh.
Ha?
Oh, ka.
Ano ko kay no? Murag kuan, alanganin ba?
Okay. Oh, finishing no?
Sing lang kanto ani ko.
Ha?
Finishing naman ani kanto.
Oh.
So, mamaya po mga lods, papakita ko po sa iyo yung yung finish na. Ito na pala yung pinapakita ko na layout natin mga lods, yung tanse, yan. So medyo maganda na rin siyang tignan mga lods. So yan dito naman sa kabila, yan. Yan. Hanggang doon po yan. Sa dulo, yan. So maganda na rin siyang tignan. Tsaka ito na naman kuan lods, na flooringan na, may flooring na. So ngayon po guys, ito na po yung ginawa natin na ano, pintuan, yan. So yan, itong kahoy naman natin ginagamit mga lods, ano yun, ato, ano ito, niyog. Puno ng niyog lang ang ginagamit natin na pinto, ah, sira. Tapos ngayon mga lods, maglalagay tayo nito, doorknob, yan. Tsaka ito na yung nabut binutasan ko mga lods, oh, ang papangit lods. Kasi wala po tayong matinong gamit eh. Tsaka yan, Yan ang butas niya. So ito namang ano lods, dos por dos lang kasi ito eh, two by two. Kaya para ma, ma, mailagay natin to, maglalagay tayo nito. Yan. Ito ang ano mga lods, ito ang diskarte para mailagay natin itong doorknob. Tsaka siya nga pala lod, ang dito sa, sa kabila ang ilalagay natin ano, ano ba yung tawag sa ano, sulikat kung sa Bisaya, ano yun, amakan, amakan ang ibutang nato dire. Dire plywood na, plywood na siya. So kini siya ay medyo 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 kuan, lisod-lisod ni siyang i- i-set kay kuan man, medyo mahirapan tayo nito lods, pero kakayanin natin to. So ayan. So ngayon lod, ito na nailagay na natin to lods. Yan. So ganito mga lods, o ganyan. Basta may makakapitan lang yun yung ano natin ito lods. Basta makakapit lang ito. Yan. Yan lang ang mahalaga. Yan, yan, yan lods. Ang papangit ng paggagawa. Yan lods. Yan. Pero pag matakpan na po ito yan, maganda na itong tignan mga lods. Ang sa atin lang ay mailagay lang natin ng maayos ito. Ito lang yung pinakamahalaga. So yan, nilagyan ko lang nito. Yan. Sa kabila naman. Yan. Tapos mamaya lods, magbubu magbutas na naman tayo dito sa gitna. Yan. Dito. Dito na naman tayo magbubutas. So ngayon po mga lods, <clears throat> na kabit na po natin yung ano, nagbago po yung desisyon ng may-ari. Plywood lang natin ito. Yan. So ito na lang po ang ilalagay natin. Ito lang yung ano, pinakalas. Saka, saka na natin ito ikakabit dito sa ano.
Ito na po yun mga lods. Yan. Nagawa na po natin yung ano, yung i-, i-, nilagay natin na ano, doorknob. So ito pala yung ano, yung binu-, binutasan natin na ano, pangit na pagkabutas, pero ayan, nagawa, nagawa pa rin natin. So ayan. Mali, so ano, malinis na siyang tignan. So ayos na, ayos na, ayos na ito mga lods. Ayan. Hmm. So, bisagra naman ano, naikabit na rin natin yung bisagra. Ayan. So maraming salamat sa mga pa, sa panonood nyo mga lods.
Ah, hello Lods. Ipapasisi, ipasisilip ko lang po sa inyo yung finish project natin. Yan. Alam niyo ba mga Lods, isang tao lang po ang gumagawa nito mga Lods. Hanggang sa paghukay ng lupa, at sa pagka, at sa pag layout, isang tao na rin. Kasi po mga Lods, wala po tayong helper nito eh. Yan. So lalapitan po natin mga Lods. So yan. Nakikita nyo ba itong ano, yung flooring na po yan mga Lods? Ang taas po yan. Kasi ang lupa po dito ano, hindi pantay. Kasi pating bundok na po kasi itong lugar na ito mga Lods eh. Kaya ano, hindi siya ano pantay. So yan po ang nagawa po nating trabaho mga Lods. Iisang, isang tao lang po ang gumagawa nito. Kasi ang alam ko pa, ang, ang alam ko lang kasi po mga Lods, bibira lang po talaga ang gumagawa ng ano, ganito, tas nag-iisa lang, walang helper-helper. Yan. Pag, paghalo na, sa paghahalo, paghahakot ng lupa para itambak dito sa ano, sa flooring na yan. So ayan po. So dito naman tayo sa bandang ano, ano bang tawag nito mga Lods? Alulod. So ayan. Pinagawa rin natin ng ano, alulod. So ayan po, hanggang dulo po yan, yung alulod na yan. So bali ito po yung finish project natin po mga Lods. Light materials. So ayan. Yan. So ano, may maga, may magagara pang ano, pultahan. Yan. Tayo tayo na rin ang gumagawa niyan. So dito pala mga Lods, ito na lang po yung ano, pinaka uh, pinaka huling ano ko titirahin. Yan. Ito po yung ano, pinakalas na titirahin ko. So bali ito po mga Lods, maglalagay po tayo dito ng plywood. Eh, kasi ano eh, double wall po kasi itong ano mga Lods, double walling. So ayan. So bali ito na po yung ano, kwarto. So ayan.
Sa wakas, nabuo na rin natin itong trabaho natin mga lods. Solo lang, sinusolo lang, walang helper-helper. So ito po yung ano, bali kwarto nila po mga lods. So ito na naman dito, bali ano na po ito, sala. So ayan. So makita po niyo dito mga lods, oh, ayan. Parteng bundok na po kasi ito ditong lugar na ito mga lods. So ayan, hanggang pailalim po yan mga lods. Dito naman yung tinatayuan ko, maano dito, ma mataas ang lupa. So hanggang doon pa ano, paibaba, pailalim yung ano, ang forma ng ano lupa dito mga lods eh. Yan, oh. Hanggang paibaba po yan. Kasi baga ah, ano, bundok na po kasi ito ditong lugar na ito mga lods. So ayan. Pero bundok, bundok na lugar na ito mga lods, pero ang dadaming ano, malalaking mga bahay. Yun oh, nakikita niyo po ba yan? Yan. Izo-zoom ko, ayan. Yan. Malaking bahay po yan. Parang mansion na yung ano na, bahay na yan. So ayan mga lods, pinapakita ko sa inyo mga lods, yan. Oh, makikita na naman natin, oh, pa pailalim yan. So banda dito sa ano, tinatayuan ng bahay mga lods, medyo mataas ang ano dito, lupa. So makikita rin natin mga lods na ano, mga nagsilakihang mga bato, yan. Maraming mga malalaking mga bato dito mga lods, kasing laki ng ano, kubo, mga bahay. Yan, ang dami oh. Yan, mga bato po yan. Nagsilabasan. So hanggang po diyan doon. Yun oh, ang lalaki ng mga bato. Yan. Bali bundok na po kasi ito, ito mga lods eh. So ngayon, pinapakita ko lang po sa inyo yung uh, nagawa nating trabaho. So ayan po mga lods. Kaya kayo mga bata, <clears throat> dapat maigi kayong mag-aral. Kasi ang hirap ng ano, buhay construction. Ulan, init, haharapin mo. Kaya mag-aral kayo mga mag-aral kayo mabuti mga bata. So ayan. So yan po yung natapos, natapos po natin mga lods. Bandang harapan po ito mga lods. Yan. Ito po yung bahay na ano, sarap tirhan, malamig. So ayan.
So ayan po. So maraming maraming salamat po sa sa panonood nyo mga lods. Ayan. Thank you for watching.